So what's up mga ulap, may pupunta tayo sa clinic. Magbantay doon. At samahan nyo kami, tara. So, samahan nyo na kami. So what's up mga ulap, dito na nga pala tayo sa clinic. Dito po nga pala to sa Yes to Help.
Ulap, dito na nga pala tayo sa clinic.
Tara, ituturo ko kayo sa loob.
Ito nga pala yung clinic.
Uh, ito nga pala ang kinakainan nila. At dyan yung anuhan ng ano kung gusto mo magpahinga. So, dahil wala na din ako ginagawa ay nag-higa-higa na lang ako dyan.
Ulap, dito nga pala ako sa clinic natutulog.
Dahil wala na din.
Dahil wala akong magawa, nagtutulog na lang ako.
Kaya yan. Ituturo ko yan ang may di bukas pa yun. At yan na nga. Yan. So, ituturo ko din kayo ulit eh. Dito nga pala yung C R nila. Buksan natin. Yan nga pala. Tapos yun na, pabalik na tayo dyan. At yun na nga pala. Babalik ulit tayo sa ating tinutulugan. At ito na nga pala. At ipapakita ko din sa inyo kung ano yung katabi ng Yes to Help. Yan nga pala. Yan nga pala, oh, punta na po kayo sa Yes to Help. Dito po pala yan sa Nara. Yan po yung mga ano, bye-bye. Yan po. Yan. <laughs> Yan nga pala po yung mga bye-bye dyan. Di aircon pa po. Yan pa po. Yan. Yan nga pala po yung salamin. <laughs> Maliit lang po. At, at, punta na nga tayo. Yan na nga pala yung isang massager. Diyan tayo nag-massage. At basahin po natin yan. Basahin nyo na lang po. O kaya screenshot nyo para po mabasa nyo. Pero malabo po eh. <laughs> At yan nga pala po. Po, yan na. So what's up mga ulap, ngayon nga ay papauwi na tayo. Dito na tayo at papauwi na. Tara, samahan nyo kami. Ito na nga. Tabi pala ng Yes to Help ay Caltex. Yan po yung Caltex. Yan na nga pala yung motor namin. Yan yung Caltex. Tapos yun na, pauwi na ako sa bahay. Palakad-lakad na. Ito na nga pala, nakalakad-lakad na ako pauwi sa bahay. Ayan.
Sagot sa mga kausap ngayon ay dahil sa bahay na kami ay dito lang tayo nagtatapos. Bye-bye.